Hi guys! Good afternoon! Nagluluto ako ng ulam ko para sa aking pananghalian. Ayan guys, lapu-lapu, sinigang na lapu-lapu. Namimiss ko na kasi ito guys eh. Kaya ayan guys, thank you for watching. Bye! Hi guys, kain tayo, pananghalian. Ayan ang ulam ko, sinigang at tinulang lapu-lapu. Ayan. Sige guys, kain tayo. Kain tayo guys. Tinula kong lapu-lapu, parang baluktot. Ano ba yan? Payat siguro to. Tinulang lapu-lapu sa batuan. Kabila ko batuan sa palengke kahapon. Kaya ayun, tula ko sa batuan. Parang ang asim naman itong naluto ko. Ang laking tinik na subo ko. Hindi ko napansin. Ang aking kanin, hindi ito mainit, malamig to. Kagabi pa nga kanin natira. Tamad ako mag-init-init. Para naman nga nagpapawis na naman ito. Ano ba itong kanin na ito? Gaba sa kanin. Hindi kasi naubos kagabi. Kaya may natira pa, hindi na ako magsaing. Ito na ang kinain ko, pinagtiyagaan. Parang malapit naman masira. Ganito ba talaga ang lapu-lapu? Inid to sa amin tawagin sa probinsya, sa Iloilo. Gado, gahiyod.
Payat siguro ito. Kakatamad kumilos pag araw ng linggo. Kung wala ka lang ginagawa pag linggo, parang gusto ko na lang maghilata na maghilata ay. Nagkamay na nga ako. Parang napaasim naman ako sa luto ko. Parang hindi ako kwan sa luto ko ah. Ang asim. Kain tayo guys. Kanina, pagising ko, mga alas 8, nagkape na ako. Natapos kape, parang gusto kong bumalik ulit sa higaan ko. Balik ako sa higaan ko, nakatulog ako ulit. Ngayon, pagbangon ko ulit, mga alas 11 na, ayun, nagluto na ako ng ulam ko. Parang gusto ko na masarap matulog. Kaso lang tulugan mo ang trabaho mo, ang daming naghihintay ng trabaho. Kain tayo.
Bukas trabaho na naman. Kulang isang araw mga pahinga. Ano, tikman ko nga itong sili green na ito, oh. Tikman ko kung maanghang. Hindi naman. Oh, wala. Ubos ang kanin ko eh. Hindi man sa pag ano, hindi masarap ang pagluto ko ng ano, gusto na paasim ako. Guys, thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe, Kit Nepovlog sa YouTube channel ko. Ayan guys, huwag kalimutan, share and like, comment, subscribe sa YouTube channel ko, Kit Nepovlog. Bye!